I am ready. G M A Weather, serbisyong totoo ng G M A News.
Mga kapuso, isang low pressure area o L P A ang nabuo dyan sa may West Philippine Sea. At sa wind forecast map ng The Weather Company, posible itong lumakas at maging isang bagyo sa mga susunod na araw. Bagamat nasa labas ng Philippine Area of Responsibility, ay palalakasin naman ang naturang L P A ang hangin habagat na ayon sa PAGASA ay magpapaulan dyan sa may Southern Luzon, Visayas at Mindanao ngayong weekend. Bukas maghapon ang ulan sa may Southern Luzon. Base sa datos ng The Weather Company at pagdating ng hapon, uulanin na rin ang natitirang bahagi. At sa linggo, may ulan pa rin dyan sa Calabarzon at Mimaropa mula umaga hanggang gabi. At sa hapon, posible ang ulan dyan sa may northern at central section. Sa Metro Manila na may mahina hanggang katamtamang ulan hanggang pasado alas otso ngayong gabi, maghapong may tsansa naman ng ulan sa weekend. At tataas ito sa hapon, kaya huwag pong kalimutan ang panangga sa ulan. Maghapong mahihinang ulan naman ang asahan sa buong Visayas at sa linggo, sa hapon na lamang makakaranas sa mga pagulan. Habang sa Mindanao, may ulan naman sa rehiyon ng A R M M at Soccsksargen sa umaga pa lamang at sa hapon, Northern Mindanao naman at Caraga Region ang uulanin. At pagdating ng linggo, buong Mindanao na ang may ulan, lalo na pagdating sa hapon. Yan ang latest mula sa G M A Weather. Ako po si Nathaniel Cruz. Magplano para sigurado. I am ready. Serbisyong totoo ng G M A News.